Magandang araw sa lahat ng ating mga kaibigan. Welcome sa PinoyMoTV, kung saan tatalakayin natin ang mga pelikula na hindi lamang nagdadala ng aliw kundi nagbibigay din ng malalim na pagninilay sa buhay at pananampalataya. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang pelikula na punong-puno ng suspense, drama, at katotohanang pumupukaw sa ating kamalayan, ang E. Captain Phillips noong 2013. Ito ay batay sa tunay na kaganapan na nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang tapang, pananampalataya, at pag-asa, lalo na sa mga panahon ng matitinding pagsubok. Samahan niyo ako habang sinasariwa natin ang bawat kilig at kaba ng pelikulang ito. Si Richard Phillips ay isang beteranong kapitan ng barko na muling inatasan na pamunuan ang MV Maersk Alabama, isang malaking cargo ship na walang armas, mula sa Port of Salalah sa Oman patungo sa Mombasa, Kenya. Alam niyang mapanganib ang daraanan nila, partikular na sa paligid ng Horn of Africa kung saan talamak ang pirata. Dahil dito, agad niyang ipinag-utos kay First Officer Shane Murphy na palakasin ang seguridad at tiyakin na handa ang lahat ng tauhan sakaling magkaroon ng banta. Habang nag-ensayo ng isang drill bilang paghahanda sa posibleng pag-atake, ramdam ni Phillips ang kaba nang makita niyang may dalawang maliit na bangka na mabilis na lumalapit sa kanila. Sa bawat sandali, nagiging mas malinaw na ang mga bangka ay pinaghihinalaang mga pirata. Nang makita ng mga pirata ang barko, mabilis na kinabahan si Phillips, alam niyang hindi ito pangkaraniwang tagpo. Habang papalapit ang mga bangka, tumawag si Phillips ng tulong sa radyo at nagpanggap na humihingi ng air support mula sa isang warship upang lituhin ang mga pirata na nakikinig. Isa sa mga bangka ang nagpasya na umatras, ngunit ang isa naman, na may sakay na apat na armadong pirata na pinamumunuan ni Abduwali Muse, ay nagpatuloy sa kanilang paghabol. Nagkaroon pa ng tensyon nang mawalan ng power ang makina ng bangka ni Muse habang sinusubukan nilang habulin ang Maersk Alabama na nagbigay ng pansamantalang ginhawa sa mga tauhan ng barko. Kinabukasan, bumalik si Muse at ang kanyang mga pirata, dala ang bagong taktika, at may dalawang outboard engines para sa mas mabilis na paglapit. Sa bawat saglit na lumilipas, nararamdaman ni Phillips ang paparating na panganib. Kahit na anong pagsusumikap ni Phillips at ng kanyang mga tauhan na hadlangan ang mga pirata, nagawa pa rin ng mga ito na maikabit ang hagdan sa gilid ng barko at mabilis na nakaakyat.
Sa mga sandaling iyon, biglang bumilis ang tibok ng puso ni Phillips. Nagmamadali niyang ipinag-utos sa kanyang mga tauhan na magtago sa engine room habang ang mga pirata ay agresibong sumalakay, hawak ang kanilang mga baril, handang pumatay upang makuha ang gusto nila. Binigyan sila ng ultimatum ng mga pirata, isa-isang buhay kapalit ng milyong dolyar na ransom. Nang mapasok na ng mga pirata ang tulay ng barko, ginawang bihag si Phillips at ang ilang tauhan na naiwan. Nag-alok si Phillips ng $30,000 mula sa ship's safe upang mapaalis na sila agad, ngunit ang perang ito ay hindi sapat para kay Muse. May malinaw na plano si Muse, ang kunin ang buong barko at gawing ransom ang mga tao upang humingi ng milyon-milyong dolyar mula sa kumpanya ng barko. Habang naglilibot sa barko ang mga pirata upang hanapin ang mga natitirang tauhan, napansin ni Shane Murphy na walang suot na sandals si Bilal, ang pinakabata sa mga pirata. Kaya't agad nilang inilatag ang mga basag na bubog sa hallway ng engine room bilang isang patibong upang mapigilan ang pagpasok ng mga pirata. Habang nakikipagsapalaran si Chief Engineer Mike Perry upang maputol ang power ng barko, bumalot ang madilim na kalagayan sa buong ibabang bahagi ng barko. Sa ilalim ng anino, naglakad si Bilal papunta sa engine room, walang kamalay-malay na may mga basag na salamin na nakalatag sa sahig. Nang siya'y mapatapak, malalim ang sugat na tinamo ng kanyang mga paa, habang nanginginig sa sakit. Sa kabila nito, hindi tumigil si Moose sa paghahanap, ngunit nang mapalapit siya sa engine room, mabilis siyang sinunggaban ng mga tauhan ng barko at ginawa siyang bihag. Ginamit nila si Muse bilang bargaining chip upang pakawalan ang barko. Pumayag ang mga pirata na isakay sila sa lifeboat, ngunit hindi pumayag si Neji na bumaba kung hindi sasama si Phillips. Nang makarating sila sa lifeboat, dito nagsimula ang tunay na bangungot ni Phillips. Sa bawat oras na lumilipas habang tinatahak nila ang karagatan patungo sa Somalia, lumalala ang tensyon sa pagitan ng mga pirata. Ubos na ang kanilang khat, isang planta na nagsilbing pampasigla nila mula sa simula. Nawalan din sila ng kontak sa mothership, dahilan upang maging mas marahas at desperado si Neji. Sinimulan niyang kwestiyonin ang liderato ni Muse at nagsimula ang alitan sa pagitan ng mga pirata. Habang walang tigil ang sigawan, isang BE na Navy destroyer na tinatawag na Biaga Bainbridge ang lumapit at nagbigay ng babala sa mga pirata. Malinaw ang utos, pigilan sila sa anumang paraan bago makarating sa baybayin ng Somalia. Habang sinusubukan ng Navy na makipagnegosasyon upang magkaroon ng maayos na resolusyon, sinubukan ni Phillips na tumakas mula sa lifeboat, ngunit mabilis siyang nahuli ni Neji. Marahas siyang pinalo, halatang nawawala na sa kontrol si Neji.
Habang patuloy ang pagsubok na makakuha ng malinaw na shot ng mga sniper ng DEVGRU, pinilit ng Navy na hikayatin si Muse na sumuko. Napilitan si Muse na sumakay sa Bainbridge, kung saan sinabi sa kanya na darating ang kanyang mga matatandang kamag-anak upang makipagnegosasyon para sa ransom. Habang naghahanda si Phillips ng isang sulat para sa kanyang asawa, nakita ni Neji ang kanyang ginagawa at ito ay kanyang sinamsam. Nagtangkang labanan ni Phillips si Neji, nagkaroon ng mainit na komprontasyon sa pagitan nila na nauwi sa pananakit. Iginapos si Phillips at inilagay ang piring sa kanyang mga mata, habang handa na sanang barilin ni Neji. Ngunit biglang huminto ang paghila ng lifeboat ng Navy na naging dahilan upang mawala ng balanse ang mga pirata. Sa mga sandaling iyon, nabigyan ng malinaw na shot ang tatlong sniper, at sabay-sabay nilang binaril sina Neji, Bilal at Elmi. Pagkatapos ng barilan, si Muse ay naaresto para sa piracy, habang si Phillips naman ay nasagip. Sa kabila ng mga natamo niyang pinsala at pagkabigla, buong puso siyang nagpapasalamat sa mga rescuer na tumulong upang mailigtas ang kanyang buhay. Ito ay naging isang karanasang nagbago sa kanya magpakailanman, na nagpatunay sa kahalagahan ng lakas ng loob at determinasyon sa harap ng kamatayan. At diyan nagtatapos ang ating recap ng pelikulang ni Captain Phillips. Isang kwento ng kabayanihan at pag-asa sa gitna ng panganib. Ipinakita nito na kahit sa harap ng kamatayan, ang tapang at pananampalataya ay maaaring maging ating kalasag laban sa anumang pagsubok. Napakagandang paalala ito na sa buhay, hindi maiiwasan ang mga unos, ngunit kung tayo'y mananatiling matatag at manalig, mayroong laging pag-asa na magliligtas sa atin. Kung nagustuhan niyo ang recap na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan. I-comment din ang inyong mga opinyon tungkol sa Captain Phillips. Ano ang pinakanakakaantig na bahagi para sa inyo? May naranasan ba kayong sitwasyon kung saan kinailangan nyo ring magpakatatag? Gusto naming marinig ang inyong kwento. Hanggang sa susunod na recap, dito lang sa PinoyMoTV, kung saan nagbibigay tayo ng inspirasyon at pananampalataya sa bawat kwento.